This is the journey kung paano kumita ng one million pesos net sa stock market. Sampung buwan bago mag-March twenty twenty, ikaw ay nag-iipon na ng sampung libo kada buwan, magkakaroon ka ng isang daan libo. Tapos, ibibili mo ng S C C noong March twenty twenty, makakabili ka ng nine pesos na halaga ng per share ng S C C. Tapos, after three years mong hinawakan, magkakaroon ka ng tumataginting na three hundred percent na kita sa S C C. Ibig sabihin, ang one hundred thousand mo ay magiging four hundred thousand pesos na. At dahil ang S C C ay nagbigay ng one hundred twenty-seven percent na dividend, kung i-add natin ngayon sa four hundred thousand, meron ka ng five hundred twenty-seven thousand mula sa puhunan na one hundred thousand.